Everyone, welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Pisces. No, para ngayong paparating na July, kaya tutok na Pisces. So Pisces, this is not for everybody, kaya take what is resonant for you. So before we get started, Pisces, may kunti akong i-announcement para sa inyo mga Pisces, no? Para sa ngayong paparating na uh, one hundred K subscriber, kumbaga mamimigay kami ng cash gift at free reading para sa mga mapipili namin. So, i-live namin yan pagdating ng panahon, Pisces, okay? Kaya nasa sa inyo kung sasali kayo or hindi. Nasa aking description box ang criteria, <laughs> alright? Yeah, so Pisces, this is not for everybody, no? Paalala, Pisces. Kaya take what is resonant for you. Pisces, oof. May mga toxic dito na tanggalin mo ngayong July. May nag-stalk din sa iyong picture, no? Toxic job ba? Toxic ba ng friend? No? May mga offer din dito, Pisces, na ina tinalikuran mo. Or may mga inaabandona mo, Pisces. Yes, so may nag-stalk lagi sa inyong mga picture, Pisces, this month of July. May mga big decision na kailangan mong gampanan. May mga meditation na permission na magkatotoo. May mga uh, new project, new plan, new idea ngayong July. At may mga desisyon dito na tama na magawa mo ngayong July, Pisces. And this is also victorious. Kung ano yung pinaglalaban, you win this month of July, Pisces. Pisces, may mga taong gusto kang maghirap, mag, huh? Yes, gusto kang pahirapan, something. Pisces. Alright. So Pisces, this is money, money card in the tarot card. So some of you makatanggap ng malaking pera, manalo ba ng loto, online gaming, or pera ba na pinaghirapan mo, mga hard work payoff, something, no? Ngayong July. So some of you ay proud na proud sa mga nangyayari sa buhay mo, Pisces. Yes. So Pisces, see, may mga offer dito na nagatubili kang tanggapin, Pisces. No? Kumbaga, sinubo na sa'yo, pero parang may bumabagabag sa iyong isipan. May something, no? So Pisces, be careful. May babaeng a mother figure dito na nagalit sa inyo, mga Pisces. Either big boss, mother figure, no? Yes. So Pisces, see, you have a Wheel of Fortune. Some of you ay may mga Uh, may mga unexpected na paparating sa inyo ngayong July. Or mga swerte, something like that, no? Pisces. So, Pisces, panig sa iyo ang universe. Kaya tuduhin mo na kung anong gusto mong i-wish ngayong July, Pisces. So, some of you mga Pisces ay, uh, kumbaga, may mga hindi mo inaasahan ngayong July na paparating. Trabaho man yan, negosyo man yan, no? Or maka-abroad ba tayo, or manalo ba tayo ng loto, something, no? Yes, so see. Pagkaloob ng langit, Pisces. Yes. So, full of energy ang mga Pisces ngayong July. Full of money, inuulan ng pera, swerte. Oh, sana all. Ikaw na, Pisces. May maghingi ng tulong sa mga Pisces din, no? Or may mag-o-offer this month. Okay. May mga calling din kayong mga Pisces. Ah. So, sino man yung mga nanakit din sa inyo mga Pisces ay Judgment Day para sa mga nanakit sa inyo mga Pisces. So, Pisces, be careful. May mga taong gusto kang pabagsakin. Tanggalan sa pwesto, trono. Some of you ay may mga calling ng ating Panginoon, no? Yes, kaya bigyan mo ng pansin ang mga offer. Kaya bigyan mo ng pansin ang mga number na pabalik-balik, or mga advice, or ang iyong puso, Pisces, sundin mo. Okay, so Pisces, balik tayo sa the Tower card. May mga tao ditong pabagsakin ka. Gusto kang tanggalan sa pwesto, trono, or may mga tao ditong gusto kang ipa-stop ang iyong pag-grow, Pisces. Okay. So, Pisces, some of you ay uh, may mga taong hindi deserve dito sa buhay mo na gusto mo nang tanggalin, Pisces, ngayong July. So, Pisces, you are the hero of your boss, family, or ng iyong kaibigan, Pisces. Alright, you are the hero, no? Yes, so some of mga Pisces din ay medyo may uh, kagandahan, o kung ikaw ay lalaki, medyo gano'n, no? Something, and, something may kakaiba, unique ang mga Pisces. Alright. So, Pisces, may tao ditong nakasimangot sa inyo. Medyo hindi sang-ayon sa mga ginagawa mo, Pisces. Kaya, huwag masyadong kampante sa ating nakapaligid sa atin. Alright, hindi lahat ay gusto ka, something like that, no? Yes. So, Pisces, you overcome the difficulties this month of July. Okay, some of you ay magkakaroon ng sasakyan. Some of you ay mag-aral ng driving course, no? Some of you ay victorious. So, you have two cards also here, Pisces, na victory ang mga Pisces. Kumbaga, Walang makaka-down sa Pisces. Yes, kung anong gusto mo, you can get it, Pisces. So, Pisces, this is confirmation. Justice is with you. No? Kung kahit anong gusto mo ay makukuha mo, Pisces. Panig sa iyo ang universe. Pisces, nakikita ka all over the world. Some of you ay pa-travel-travel. Some of you ay mga O F W. Some of you ay you are the one broke the course na galing pa sa inyong kanunuan. Some of you ay you are the center of attraction ngayong July. Wow, ang mga Pisces. Yes. So Pisces, be careful. May father figure dito at mother figure na medyo nagagalit sa inyo. Okay. Either your boss something or uh, husband or like father figure. So Pisces, some of you ay medyo emotional ngayong July. Some of you. Some of you ay marami nang na-accomplish sa buhay. Kaya some of you ay emotional, hindi nakapaniwala sa mga nangyayari sa mga Pisces. Oh, see, may mga kasunduan, may mga uh, soulmate, kung ikaw ay single ngayong July, Pisces. So Pisces, kung pag-usapan natin ng spiritually, no, some of you ay may mga healing powers. You can heal people, Pisces. Kahit ano man yan, no? Massage man yan, advisor ka man, or whatever, no, Pisces. Yan ay tadhana mo, Pisces. You have a mission here on this earth, Pisces. So Pisces, may hard work pay off ngayong July din sa mga Pisces. Be careful, may mag-betrayal sa inyong mga Pisces. Okay. So, some of you mga Pisces ay may mag-betrayal, lie, and spy. Kaya, wag masyadong kampante at wag masyadong uh, super close sa nakapaligid sa atin, Pisces. Yes. So, public recognition sa mga Pisces, maparangalan ka this month. Yes, makikilala ang mga Pisces. Pisces, maraming oportunidad sa inyo ngayong July. Yes. Financial man yan, material man yan, or trabaho man yan, whatever kung ano man yung mga offer na ito, Pisces. You are very close, Pisces, ng ating Panginoon, ng ating Spirit Guide, at ng ating Angels Guide, Pisces. Yes. Pisces, the ship is on the way. Kung ano man yung matagal mong hinintay, ay paparating na, Pisces. Alright. So, be careful, Pisces, baka mauwi sa kahihiyan, diborsyo, ngayong uh, July. Kaya, minor-minor sa ating mga addiction, sa ating mga kahiligan, sa pag-spend ng money, no? Baka ma-out of budget, mauwi sa pag-away-away sa mag-asawa, something like that, Pisces. Alright. So, Pisces, this is your bottom of the day.
Yes, the Empress. So, some of you ay kilala, nire-respeto, mataas ang ranggo, mataas ang, ang pinag-aralan, whatever, kumbaga nire-respeto, no? Pisces, some of you. Okay, some of you ay may asawa na mataas ba ang ranggo, something like that. Some of you ay medyo stricta, direct to the point magsalita. Some of you ay, ay kumbaga, uh, something kinatatakutan ng mga tao, something like that, no? Kumbaga, hindi sila basta-bastang lalapit sa'yo dahil ikaw ay may hinahawakan, Pisces, no? Na pagkatao, or, or kumbaga, like, kilala ka ba, something like that, no? Yes, the Empress. So, Pisces, some of you ay sinusunod ang iyong mga pananalita, no? Kumbaga, sinusunod kung sinong uh, magpa-advise sa'yo, kumbaga, sinusunod ang iyong boses, Pisces. Alright. Yes, ang boses mo ang masunod, <laughs> something like that. So, additional message for Pisces. Yeah, kaya medyo may tao ditong medyo na-engage sa mga Pisces, no? Yes, dahil mala royalty ang energy ng mga Pisces. No? Yes. Sa tingin ng mga tao ay you are stricta, but in the truth is, mabait ka, Pisces. Yes. So, judgment. So, some of you ay uh, may mga calling. Sinabi ko na kanina na may mga calling kayo, Pisces. So, the moon, you have hiding enemies. Okay. See, the High Priestess, malakas ang iyong I Q, ang iyong instinct, malakas ang iyong iyong isipan, no? Kumbaga, hindi magkakamali. May mga psychic ability ang mga Pisces din. So, Eight of Cups, may mga offer na tinalikuran mo, Pisces din. See? Ewan ko sa iyo kung anong mga offer na yan. No? Something may bumabagabag sa iyong isipan, Pisces. For some of you ay tinalikuran nyo na ang mga taong, no? Kumbaga, hindi deserve sa buhay mo. Hindi ka pinakinggan, something like that. No? Yes, kung ayaw, go. Something like that. So, the Fool, be careful, baka ma-scam tayo, madaya tayo ngayong July. So, be careful dealing about money, dealing about love, whatever, or business, no? Or trabaho, baka ma-scam tayo, Pisces. Ten of Cups, kung ikaw, kung ikaw ay may relationship, kumbaga, uh, compatible na compatible kayo, happy family, something like that. Pisces, no? Yeah. Some of you ay may mga desire na ma-achieve this month. Some of you makabili ba ng bahay, lupain, Ace of Pentacle, Pisces. So, prosperous, wealthy, and abundant sa mga Pisces this month. May new beginning, new financial ang mga Pisces. Yes, see?
Harvest, ikaw ang mag-aani yan, Pisces. Balang araw, no? Kung ano ang iyong mga mga sakripisyo, Pisces, kumbaga, ikaw lang din ang mag-aani yan, Pisces. Some of mga Pisces ay may mga marami pang responsibilidad sa buhay, hindi pa natapos-tapos, no? Some of you. So, may paparating sa buhay mo, Pisces, no? Or may mga uh, meditation, no? Na magkatotoo, affirmation ba, something like that. Mga wish for fulfillment, Pisces. So, some of you ay may kakasal, no? Magkakaroon na ng pamilya. So, may big decision this month. This is confirmation. This is same card. See? May mga desisyon, Pisces, na mabibigat this month. Some of you ay kahit malayo ay alam na alam mo ang mga kalakaran ng iyong mga pamilya ba, ng iyong asawa ba, whatever, no? Kumbaga, kahit ikaw ay nakapikit, ay alam na alam mo. Or kahit ikaw ay malayo, alam na alam mo ang mga galaw nila. No? Because you have a psychic ability, Pisces, right? Yes, malakas ang iyong isipan, Pisces. See, the sun. Balik ang kasiglahan ng mga Pisces this month. Full of energetic, full of happiness ang mga Pisces. No? So, Pisces, may mga madi-discover ka rin dito na ikaw lamang ang makaka-discover. May mga sekreto dito, Pisces, na ikaw lamang ang makaka-discover. Alright, mabubunyag na mga sekreto, something like that. So, some of you shine like a star, shine like a sun. So, some of you ay shine like a sun ngayong July. Kumbaga, masisikatan na ng araw ang mga Pisces. See? Public recognition, maparangalan, sisikat, you become famous, something like that, Pisces. No? Ngayong July. So, Pisces, Queen of Cups. Yes, some of you ay medyo emotional, no? Some of you ay stable ang job, no? This month. Alright. Some of you ay marami nang na-accomplish sa buhay, no? Some of you ay magaling talagang, so some of you ay mahilig talaga kayong mag-offer, no? Dahil uh, bloodline mo na yan, Pisces, yung matulungin ka, something. No? So, Six of Pentacles, balansin ang pag-spend ng money. Alright. Yes, so Queen of Swords, see, may taong nagagalit dito sa inyo mga Pisces. Alright, see, may mga taong gusto kang pahirapan. Yes. So, death, may mga taong gusto kang pabagsakin, something. At ngayong July din ay kung pag-uusapan natin ang, ang positive way, Pisces, no, may rebirth dito sa mga Pisces. Bagong Pisces na ang ating makikita. New life, new beginning ang mga Pisces ngayong July. Bagong Pisces na ang ating makikita, no? Yes.
So, rebirth, no? Yeah, like bagong silang na pagkabata. Kumbaga, bumata ba, no? Or balik na ba ang kasiyahan, excitement sa mga Pisces ngayong July? So, Pisces, one month, two months, three months. You are a magnetic person. You are a starlight. One month, two months, three months. Pisces. You, big opportunity, Pisces. Just do it, Pisces. Psychic attack. So be careful, okay? May mga tao dito ano sa'yo. You are the hero of your family and friends. See? Sinabi ko na kanina, Pisces, you are the hero of your family and friends. Yes, some of you ay mga earth angel. Be strong and courageous, Pisces. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord God, God goes with you. He will never leave you, nor forsake you, Pisces. Kung napag-iwanan ka na ng iyong mga mahal sa buhay, na iyong mga kaibigan, but God never leave you, Pisces. Okay? So, definitely the luck is in your side, Pisces. Oh, definitely, again, you born to be a millionaire, Pisces. Yes, God is in your side, Pisces. See? God is in your side. That is confirmation, no? Now, kahit maraming nagalit sa'yo, nainggit sa'yo, gusto pabagsakin ka, gusto ipa-stop ang iyong pag-grow, no? Something, but God is in your side, Pisces. Alright. Kung ikaw ay nasaktan, nadurog ang puso mo, but God never leave you, Pisces. So, big opportunity sa mga Pisces this month. So, if you can see five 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 Pisces, this means let go of what is not serving you. Release it and understand that you will be replaced with better, Pisces. So, kung may mawala, may paparating na mas higit pa yan, Pisces. Two weeks, three weeks. They want you to be dropped off. See? May mga tao dito, Pisces, na gusto kang matrap. You receive a blessings from your ancestor, Pisces. Enemy, they don't want you to be happy, victorious, and prosper, prosperous, Pisces. See? May mga taong ayaw kang maging mayaman, happy, Pisces. Enemy didn't want you to be happy, victorious, and prosperous, Pisces. So, additional message for Pisces, show me. Oh, again, this card is coming out. Oof. May mga kalaban dito, Pisces. Nag-wish sa'yo ng masama. Yes, they don't want you to be happy, see? They want you to be like this, suffering.
Pag-away-away, broken divorce, something. Pisces. Nainggit sa iyong kayamanan, sa iyong pagkasikat, sa iyong pagka-hard work, sa iyong pagka-intelligent. Yes. So, some of you ay mga chosen one. Kaya may mga tao talaga ditong mainggit sa inyo, mga Pisces. Co-worker is jealous of you, Pisces. Sister-in-law is jealous. You are the hero of your family and friends. Your angel is protecting to you, Pisces. So that's all for this month of July, Pisces. Huwag kalimutan mag-comment, mag-like, at mag-share sa video ito. Sharing is caring, right? So see you in my next video. Bye!